Kamo, kamo ang hero sa pandemya. Kamo ang hero sa pandemya. Kamo gyud naningkamot yun. So, salamat po. Salamat sa inyong serbisyo. Nag-file po kog Magna Carta for B H W. Kay nasabot ko sa inyong trabaho. Salamat kayo ha. Amping mo.
Go, Bong Go!
Lahat, mga kababayan ko, nandito po ako ngayon sa Maco, Davao de Oro. Uh, meron na tayong uh, Super Health Center dito po sa Maco. Uh, patapos na po ito. Uh, isa po ito sa proyekto na isinulong natin. Proyekto ito ng D O H at uh, iti-turn over po sa L G U sa tulong ng mga kasama natin sa Kongreso. Ito talaga ang aking advokasya po na ilapit natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. At remember, lahat ng Pilipino, miyembro tayo ng uh, PhilHealth. So dito na sila magpakonsulta. Timanin ninyo ang gamit ato ng malabhan, ang sanina ato ng mapalit, ang kwarta ato ng kitaon, pero ang kwartang kitaon dili mapalit ang kinabuhi. A lost life is a lost life forever. Importante buhi ta, magtinabangay lang ta, ilado man ang Pilipino sa pakikipagtulungan sa kapwa Pilipino. Tabangan nato atong mga kaigsuonan. Salamat kayo sa inyong tanan, mga taga-Maco. Pinalangga mo na akong tanan dire.